Good morning mga kasari! Welcome again sa ating tindahan. At ngayong umaga ay i-share ko sa inyo ang delivery ko kahapon. At saka yung aking mga cup noodles na pinalitan kasi next month na ang expiration. Yun ang maganda mga kasari sa may ahente kasi pag malapit na expiration ng iyong produkto ay pinapalitan nila, basta eh, sasabihin mo lang sa kanila. Kasi dati hinihintay ko pa talaga na ma-expired. Yun pala ang kanilang mga patakaran naman ay kailangan one month before na ma-expired ang isang paninda ay dapat ibabalik na natin sa kanila. So nung isang araw, nagpunta dito yung nagpapabook ng order. Sinabi niya sa akin, "Madam, baka naman mayroon kang mga paninda dyan na malapit na ang expiration kasi two thousand twenty-five na. Ayusin mo na, dapat i-check mo lahat para palitan natin ng bago." So, uh, nag-check ako ng aking mga cup noodles kasi yun lang naman ang hindi mabili dito sa akin. So, ang dami mga kasari ng cup noodles na February na pala ang expiration. Nasa thirteen na piraso. So, diba, ang laki ng malulugi natin kung hindi ko pinalitan sa kanila. Kaya, pasalamat ako doon sa nagpapabook, yung nagpupunta dito na mag-booking ka, na sinabi niya sa akin, remind niya talaga ako na baka mayroon akong mga paninda na malapit na expiration. So, yan ang pinaka-advantage ng mayroong ahente kasi hindi tayo malulugi sa mga expired na paninda. So, ito mga kasari ang aking delivery kahapon. So, yan yung mga cup noodles na ibinalik ko. Ayan o, ilang piraso. Marami siya akong, ah, hindi ko napalitan yun yung ating malaking lugi. Kaya pasalamat tayo at pinalitan nila. So, ang expiration na nito mga kasari ay nasa ano na, nasa July two thousand twenty-five na. So, di ba malayo-layo pa, ano pa lang months ngayon, ah, nasa Janua-, January pa lang tayo. So, di pa ilang ano pa, six months pa. Kaya pasalamat tayo at pinalitan nila ang ating paninda. Ganyan din sa mga biskwit or kahit ano, kahit sa anong paninda, basta't may ahente, pwede kang magpapalit na malapit na ang ma-expired. So ito yung ating delivery, delivery kahapon, nasa one thousand seventy-nine yung ating binayaran. Mayroong bago dito sa aking tindahan. Ito ay yung, uh, beef chili mansi. Bago siya mga kasari. Tapos, isang dosena lang ang kinuha ko, ang binili ko. Tapos, mayroon ding chicken na chili mansi yung Lucky Me ngayon. So, first time ko nagkaroon dito. Kaya, itry natin kung mabili siya. Ito lang naman yung laman ng box. Ah, pita. Meron tayong pita, dalawa. Tapos, bingo. Tag-isang flavor lang. Meron tayong ano dito, o yung meron tayong beef na labuyo. Spicy din yan siya. Pero itong bago, chilimansi lang, hindi siya spicy. Tatlong pack ng Dutch Mill. Tapos meron dito sa baba, chicken. Tig one dozen lang mga kasari ang kinuha ko sa kanila. Tapos itong dalawang Skyflakes din na plain. Isang bingo rin na kulay dilaw. So, isang flavor lang yung binili natin. Tapos meron tayong beef flavor, yung original. So, yan lang ang delivery natin kahapon. So, yun lang ang update ko sa inyo mga kasari ngayong umaga sa ating delivery kahapon at ngayong araw ng Friday. Wala akong deliver. Next week, yun ay bali apat na delivery pag Friday kasi mayroong iba-ibang ahente na napupunta dito. Pero ngayong week, wala. Every other week, yun ang marami. Kaya ngayon ay wala. Wala masyado. Sa susunod, yun ang marami tayong delivery. Tapos sa susunod ulit, wala masyado. Ganon yung ano dito ng ahente. So ito yung bago sa atin, yung Lucky Me Chicken. Pero hindi ko natingnan kung, kung parehas lang ba yung ano niya, presyo. Yung price niya mga kasari, medyo mahal siya ng kaunti dito sa isa natin, sa original na walang flavor. Kasi yung walang flavor ay nasa eight seventy-five lang siya. Pero yung sa may chili mansi is nasa nine seventy-five. So medyo ka-presyo siya ng mga beef labuyo at saka chicken labuyo. Kung ibenta natin ito ay nasa thirteen pesos. Kaya medyo lamang siya ng konti. Medyo mahal siya kasi, kasi nga may flavor. So, Uh, i-try natin ito kung masarap. Ma- magluto tayo. Uh, tikman natin kung masarap itong beef chili mansi at saka chicken chili mansi. So yun lang mga kasari ang update ko sa inyo ngayong araw about sa aking delivery, and thank you for watching. Thank you for supporting my YouTube channel at pakiclick na rin ng notification bell kung nakasubscribe ka na, uh, para updated kayo sa aking mga susunod pang mga video mga kasari. Bye!